Hello guys, uh, hello guys, uh, ngayon po ay may update po tayo. Ilang araw po tayo walang update dito kasi namili tayo ng pintura. Ang uh, karpintero na po ang nag-apo, nag-asikaso. So kahapon, malakas ang ulan kahapon. Walang walay ulan rin kahapon, Marbe.
Kusog uwan.
Ah, malakas daw ang ulan dito kahapon pero yung karpintero natin patuloy kasi yan ang target natin na matapos-tapos to. So yan po, ah, nakapintura sila kanina. Depensa sa hangin, malakas na hangin, ulan. So hindi madaling masira ang ah, dingding. So yan po, na ang bahay nila ay ah, gibain tong bahay nila. Yung unti-unti nang <laughs> ginibaon dito, wala nang <laughs> si, oo, gisugnod na daw.
Gisugnod.
Ah, gi, ang pwede ni sa papanggatong. Ah, maapoy ito kasi ano, layang-laya ang ano ninyo, ba, itong mga kahoy dito. So yan po, ah, unti-unti na pong giniba nila. So si Marby po, kakauwi lang galing sa school. Yan, nabutan pa niya kami dito. Yung karpintero natin, kakaalis lang. At saka ito po, itong niyog. Itong niyog, ito, pero wala na itong tangkay sa itaas. Wala nang bunga, pinutol ng tangkay. Ito na lang puno. Putulin po ito. Yung mangga, linisan, putulin yung mga sanga dyan. At saka yung niyog doon sa likod, linisan din, linisan yan. Yan. So mahaba-haba to na niyog, oh. So Marbe, na ano na po, na napuntahan na ninyo ang tagaputol ng niyog?
Pero wala may tao adto.
Walang tao. So balikan ninyo. Ha?
Ah.
Sige, bago tayo mag ano po, mag uh, magkaroon ng uh, salo-salo sa paglipat uh, niyo sa bagong bahay, kailangan na uh, malinis na, maputol na ang niyog. At saka dito, Marbe, linisan to dito.
Oo.
Dito linisan kasi dito tayo mag ano po, magkain-kain. Yan. Linisan. At saka yung mga sanga ng mangga, putulin yan para malinis talaga. At saka ito nga, bahay nila na sira-sira, uh, dahan-dahanin lang to sa pag uh, ano nila, pag uh, ligpit. Kasi mag, mag, may mga gamit pa dito na kahoy, yung iba panggatong, yung mga matibay pa na kahoy, pwede gawin nilang uh, yung pahingahan doon sa ilalim ng mangga, pwede magamit, Marbe, no?
Mm.
Oo.
Maglingkuranan.
Oo. So si Marbe, kagaling lang sa school. Oo. Ah, nag-ano na to, nag-rails na to. Nakita ko ang rails niya. Uh,
Guys, karon wa pa ko karon sa ani.
oh, <laughs> mag-rails ka niya.
<laughs>
<laughs> Mag update ito, kanang updated kayo sa rails. Oo. Kumusta man iyong pag-eskwela?
Okay gapon.
Naglakaw ra ka karon?
Wala namliti ko.
Ah, okay ra?
Mm.
Oo. Yung tatay mo hindi pa umuwi.
Wala pa ulit.
Yung nanay mo nandito kanina, naglinis-linis dito eh.
Try.
Nandito ay, mag-hi ka.
Ano?
Ate Marlene.
Yan, naglinis-linis dito kanina. At saka yung mga kapatid mo, wala dito.
Wala.
Oo.
Subos.
So, utusan mo yung mga anak mo na, yung mga maliliit na yan na maglinis-linis ha.
Hmm, pangwari makapoy.
Oo, para yung mga kahoy dyan, yung mga putol na kahoy, ipunin nyo yan, magamit yan, ha? So, maganda na yung bahay ninyo. Ha?
Nindot na.
Ha?
Happy.
<laughs> Happy? <laughs> So, pwede na kung mayroon kang bisita, yung mga classmate mo, pwede na musoroy din, he.
Hmm. Hmm, Amo mga silingan kay musuroy din ni aming magbalik-balik yun. Karon total maingon pud mo ari na pud ron lah nindota sa balay magbe.
Oh, mga kapitbahay daw ni Marby, dumalaw-dalaw daw dito.
<laughs>
Oo.
Sige gyud kuan tan-aw ba nindota eh. <laughs>
<laughs> So, ang imong kuan, ang imong mga classmate, pwede na pud musuroy dire, no?
Oh, kay nakita bitaw akong classmate bitaw ningon nila nindota niya balay Marby ay. Mm, ingon siya nga sana all ninyo <laughs> natabangan.
Mm. <laughs> Oo.
<laughs>
So, ito po, ah, kasi yung main door dito, eh, ginawa namin ng canopy, mayroon ding upuan para kapag malakas ang ulan, mahangin dito, dito banda, hindi matamaan yung pintuan niyo.
Pod maari ba?
Oo, so may depensa ang main door. So napakaganda po dito, ano po, uh, upo-upuan, oh. Ah, yan. So dito, dito tayo aakyat patungo doon sa sala. So ito po yung main door nila. So ito po, mayroon na po dito ano, paminto. Ayan. Oops.
Color sana color sana maroon?
Doorknob. Ah, oh.
Maroon ah.
Uh, Sure gray, ah, sure red.
Ah, sorry.
Adobe green.
Ah, ah.
Nindota eh.
So mayroon ng ah, doorknob pa yung gamit na social. <laughs> Uh, yung mga susi ninyo ha, 'di ba?
Taguan ang yung yawi.
Bawat uh, bawat uh, door door lock mayroong susi.
Bawat ano oh.
Bali tatlong susi.
Oh.
Bali gawin ninyong tatlong tatlong tali,
Duplicate.
Oo.
mga duplicate, para in case kung
Magdala ka. Yung isa.
Oh.
mayroon kang isang kuan, mayroong isang kang isang talian na susi na, na nandiyan na lahat.
Oh.
Yung nanay mayroon din, yung kapatid niyo mayroon, para in case in case kung hindi ma-misplace,
Ano?
Okay.
dili ma, ma mahurot. <laughs> Ha?
<laughs> Mas hindi na kablis balay.
Oh, kasi kapag uh, mawala ang susi niyo lahat, kailangan palitan ng doorknob.
Oh.
Kasi ma ma-open yan sa iba, no? So, ayo. Wow.
Ayos na. <laughs>
Yeah. So bago dito, ah, uh, Marvic, samahan niyo kami.
Samahan.
<laughs> So dito tayo, uh, house tour
House tour.
Pero
tayo. Yan dito po eh, yan, mayroon ng ano ha? Uh, jealousy.
Julius.
bilis eh.
Hmm. Ah, shout out sa uh, Ilihan Glass, uh, Boss Joseph, salamat po. Eh sa ating mga jealousy po, bali pitong ano, pitong uh, bintana po ito. Yan dito.
At saka, yan po, siyempre, sala doon, kusina dito. Ang sa kusina, mayroong ano? Ito po ay, di ba?
Merong lababo.
Ma mayroong pintuan dito. So, na nakadorna pa rin. Yan, doorknob. Doorknob. So, dito ang kusina. So, yung, yung ano, malaki-laki itong C R ninyo, ha? Nilakihan. Pwede kayong maligo dito, ha? Mm, dito eh. Ah, madilim na. <laughs> Yan. Yan, ah, mayroong mayroong uh, bowl. Yan na, madilim na. So, malaki-laki to. Malaki-laki. Para pwede sa matulugan. <laughs> Yan. Atos-atos gamay, bro. Ah.
Mao na mo ang C R. <laughs> Pintuan namo sa kusina.
<laughs> Uh, so, maganda na.
Nanay. Maganda, sobra.
Oo. Oh, oh. So, kompleto, kompleto. Balik tayo dito sa ano? Sa
Sana all.
So, dito. Ano po, dalawang bintana dito. May bintana dito sa sala, may bintana sa unang kwarto. So, tatlo doon sa gilid, sa kabila, tatlo.
Oh.
So, ito po yung hagdanan nila. So, iwan natin yung ano.
Slipper.
Slipper.
<laughs> Oh, ang ganda.
Wow. Tuloy po kayo! <laughs> Yan.
Ganda na.
So, dito, na, na ano din, ay isara natin to. Mayroong nagawa ng, ginawan sa ating karpintero dito sa sala. Mayroong ng uh, upuan dito. So,
Pwede na tayo umupo dito.
oh, pwede yan. Di ba? Oo. Dili, hayag, hayag bro. Yan. Mayroon ng naka ano dito. Oh, da, mayroon kang bisita, pwede dito, no? So, bibili tayo ng misa dito.
Hmm?
Ha? <laughs> Misa. So, sa kwarto din niya. Saan ba ang kwarto ninyo? Sa gitna?
Karang mama papa ko ay manghod.
Ah, sa, sa nanay niyo to.
Oh.
Dito. Sa nanay at tatay mo. Itong kwarto dito. Yan. Yan, malaki-laki. Dito ang kwarto ng nanay at tatay di Marby. At saka sa inyo, ito.
Oh.
Ito ang sa may Marby. Yan. Yan, dito ang kwarto ni Marby. So dito ang sala. So pasok tayo dito sa kusina. Malaki-laki itong kusina nila. So itong kusina nila mayroong ano ha? Uh, pintuan para palabas doon sa C R. Yan. Malaki-laki ito dito. Linisan mo to, Marby, ha.
Oh.
Yan ano to, walisan mo. Okay. Lagyan natin to ng floor mat. Floor mat pa rin. Lagyan ng floor mat. So dito, napakaganda na dito. Yan, nakasaminto.
So, dito ilang ang, ang ganda na no.
Mm. Hala.
Social.
Yawa.
Oh, so yung mga ano natin, yung tubig.
Abi na ko ibirahon na to niya, buslutan na sa kilid.
Dili, mayroong ano P V C.
Ah.
Ang tubig dito sa lumabas doon.
Ah.
So, so nindot na, maganda na. So linisan mo ito ha.
Mm. Nindot na.
Oh, so ito po yung kwarto ng kapatid mo.
Ah, oh.
Oh. Ayan, mayroon ng mga doorknob, kompleto na. Yan.
Napay una.
Wow. Oh, kawawa yung una no.
Isa lang.
Isa lang. At saka lumang-luma na ba? Bili tayo ng ano ha? Bili tayo ng bago ha? Ha?
Oh.
Bilhan namin kayo ng maraming unan.
Oo, wow, ito una.
<laughs> Ha?
Kaya kayo, Marby.
Ha?
Maya ka sa unan niya.
<laughs> Mayroong unan doon, sobrang unsa mo tong unlana oy nga. Pati naman tong hugawa.
Old pillow na to.
So dito Marbe, dito Marbe. Maglagay tayo ng ano dito?
Hmm?
Misa.
Isa.
Kainan ninyo at saka mga upuan.
Mm.
At saka yung ano ninyo diyan,
Gamit.
Yung mga plato.
bili tayo ng mga gamit, mga dress drainer, mga jar.
Tara.
Magdagdag, dagdagan natin yung kaldero niyo. Mga takore, mga pinggan, kutsara, ha?
Pinggan. Sarap tidor.
Termo.
Sandok.
Bibili din tayo ng termo, takore. So, yan. So, sakto jud kayo ng grabe, grabe guys, sa uh, napakalaki pong bahay ni Marby. Talagang hindi tayo mahirapan sa paglagay ng mga gamit, mga misa, bili tayo ng misa dito. Bali tatlong misa to. At saka request din sa ating sponsor, Ate Nida, yung ano po ninyo, yung itong kwarto po ninyo, lagyan din ito namin ng misa, maliit na misa, para doon doon ka mag-study sa loob. Maliit na misa. Ha? <laughs> So grabe oh.
Yay! <laughs>
<laughs> Grabe. So, pwede siguro no, uh, ang floor mat ilang ilang marami ito?
Hilak na ka.
Ilang meters itong floor mat siguro bro? Estimated dako-dako no? One. One, two, one, two, three.
Four.
Unom. Dose ni siya din eh.
Dose.
Dose, murag twenty-four siguro ni. Ba, parang uh, twenty-four uh, meters siguro. Tingnan natin. Oo. So yan, na maganda na. So direkta sa
Baka sa linggo, i-sit up natin yung mga gamit.
sa linggo na siguro no? Sa linggo, set up natin mga gamit.
Sit up.
Nandito ka sa ano Marby, wala kang pasok.
Wala. Pero ugma kay practice mig paso-paso sa N S T P.
Oo, so sa pag sa pag set up natin, ah, dari ka Marby.
Kay graduation na mo
Sa pag uh, sa pag-sit up natin sa mga ano po, mga gamit ninyo, kailangan nandito ka, tulungan mo kami, ha?
Oh.
Kung mayroon pang uh, pwede makatulong sa atin, meron ng kaibigan kasi marami pong mga gamit ang bilhin namin.
Mm.
Kasi malalaki, malaki-laki yung bahay ninyo, maraming mga gamit. Yan po ang uh, request sa ating boss. <laughs> Boss Ate Nida, maraming salamat.
Maraming salamat.
Maraming salamat talaga, ate. Yan po ay ito na po, napinturahan. So talagang pininturahan talaga namin para kung sakaling malakas ang hangin, ulan, i ano po, i, hindi madaling masira. Hard, hardy naman ito, yung dingding natin, pero maganda may pintura. So dito kayo magkape. Magkape yung, yung ano ninyo. Magkape yung tatay ninyo, hindi na umupo dyan sa sahig. Dito na. Ha? Oo. So maraming salamat. Pasalamat ka ni Ate Nida.
Maraming salamat po, Ate Nida, sa iyong tulong.
Oo. So masaya?
Masaya, sobrang masaya.
Oo. So yan po, ah, si Marby po ang ah, napili sa ating sponsor. Si Marby po ang maswerte ngayon uh, napagawa ng bahay. Ah, salamat talaga sa ating uh, sponsor, Ate Nida. Maraming salamat. So dili na kayo mo dinhi kuan maglisod kay komportable na kayo, no?
Mm. Mm, nindot na makatulog. Magkuan, pataka ra ka ng ligid-ligid.
Oo. So ganahan kag foam.
Bisag unsa basta may higdaan ra.
Oh, bilhan ka din ng foam daw. At saka magbili ng banig din. At saka yan na yung ano nila, yung bahay nila. Siguro Marby, ano to, uh, gibain to, uh, gibain to dahan-dahan para makita dito sa ano po, uh, makita dito nga isang bahay lang dito, hindi dalawa, no?
Oh.
Oo. So diyan sa likod nakabakod yan kasi may iba yung may-ari ng lupa diyan. At saka ang gagawin sa sunod na araw namin is mayroon akong mga lista sa mga gamit. Ibili ka ng gamit, i-ano natin, i- i-sit up natin sa loob dito. Tapos may salo-salo. Ha?
Mm.
Uh, mukhaon ba kag litson?
Kaon. <laughs>
<laughs> Oo, natay salo-salo.
Hala, kuya wa.
Ah, sige lang, ah, mag-chat lang ako sa inyo kung anong araw.
Mm.
Ha? Kasi hindi po madali ang pag ah, ano po, mamimili ng mga gamit dahil medyo may kalayuan po.
Mm.
Siguro sa Bogo City tayo, bro, mamili.
Hmm.
So madami-dami po, hindi madala yan ng isang uh, isang biyahe namin kasi multicab lang po yung sasakyan namin. Hindi madala sa isang biyahe yung mga gamit. Yung mga kwarto ninyo, tagi-isang ano po, tagi-isang lagay ng damit, yung mga Durabox. Uh, <laughs> bawat kwarto, tatlong kwarto, di ba?
<laughs>
So mayroon kayong uh, kailangan, mayroon kayong mga lagayan ng dam- gamit, lagayan ng mga importanteng gamit. Yung Durabox, yung mga malalaki.
Kanang draw drawer eh.
Oh, mga drawer.
Tag isang box, isa sa inyo, isa sa nanay ninyo, at saka isa sa sa mga kapatid ninyo. Advice lang, kailangan malinis talagi ha.
Ah.
Malinis ang kapaligiran, ang bahay malinis.
Ah.
Kahit mati- light materials lang, depende yan sa pag-alaga natin.
Ah.
Hindi ito madaling masira, basta alagaan lang natin. Ha? First year college na si Marby sa sunod na taon, mag second year college.
Mm.
Hinaot, ginawa namin ito para kayo po ay maka, makapag-focus sa pag-aaral. Ah, mayroon na kayong uh, magandang bahay, maka-study kayo ng maayos.
Dili na gyud maghapa sa kuan. Sa sa kanang naay mo pa-drawing maghapa ra lisod kaayo.
Maghapa ra ka dito. Oh, kasi magaling tong mag-drawing. Doon daw sa bahay na diyan. Eh mag-ano siya, makadapa lang sa sahig mag-drawing. So dito, bilhan ka namin ng misa, upuan doon sa kwarto mo para mag-drawing ka, maka maka-plaster.
Mm.
Ha? So grabe. Bonggang-bongga.
Nindot na gyud kaayo.
Napakaswerte mo. So kami po, uh, advice lang namin bilang mga kuya din mo, ay mag-aral ng mabuti.
Mm.
Oh. So karon,
Arang-arang na gyud karon kay naa gyud balay.
oh, so nindot na. Yeah.
<laughs>
<laughs> Grabe. Parte kang lipayang Marvic yun. So dali ra kayo no gihuman no.
Lipay bitaw ko. Mm.
Two weeks lang. Two weeks, two weeks lang guys, ha. Binilisan, uh, request namin sa aming uh, mga karpintero. Bilisan po ninyo para makalipat sila agad. Dahil po laging umulan dito ngayon.
Mm.
Ang tumatagas yung tubig dyan sa ano nila, sa bubong, dyan sa ano nila, sa loob. Yan, tumatagas na dyan. So, kahapon, kagabi, malakas ang ulan, dito na kayo natulog.
Mm. Oh, kusog pud ang kilat.
Malakas din ang kidlat.
Mm.
So, dito na kayo sa loob. Pwede na matulog, no?
Na dira be.
Wala mo naglihi.
Nagkuan nagampo ma.
Na, nagdasal lang.
<laughs> Oo.
So, sa pag ano na, pag magkaroon tayo ng salo-salo dito sa sunod na mga araw, saka na ang final na paglipat ninyo. Final na yan, ha?
Oh.
So, mayroon tayong mga, yung sundin natin yung sa mga palihin ninyo, mga pamahiin, no?
Pamahiin.
Magdala ng bigas,
Oh, tubig daw ug bugas ino.
tubig, bigas, asin, no? So, uh, surprise din. Ipaalam ko na sa inyo, mayroon ding ibigay si Ate Nida na bigas po. Ha? Maraming bigas, isang truck.
Hala. <laughs>
<laughs> Ah, at saka ano po, yung uh, magpasalamat ka din sa ano po, ni may-ari ng lupa.
Salamat kayo sa tag-iya aning yuta nga nisugot mo sa pagpatarok aning kuan balay namo. Salamat gid kaayo.
Si Isgot yung pangalan.
<laughs> Kuya Rami Roseliosa, salamat kaayo ug kang Kuya Ramel ug kang Kuya Rene, salamat kaayo sa inyo ha.
Oo. Oo. So, siyempre no, uh, sala pasalamat ta sa kanila. Ang tagal na tong hindi ginamit yung lupa nila dito at saka matagal na kayong nakatira din dito, no?
Mm.
Oo, so nagpasalamat din tayo. At saka baka magtaka kayo mayroong niyog diyan, nahuli yan, putulin yan kasi delikado yung niyog sa harapan.
Uh, kinuna na ng tangkay, bunga, at saka yung puno na lang ang puputulin. Uh, naghanap pa, uh, pupuntahan pa ni Marby ang ano po, kausapin pa yung uh, magaling magputol. Uh, pinuntahan niya kanyang umaga, wala doon. So, ano po ha? Magaling yon, magaling yung magputol.
Oh, mao na imong kuan diri amo mo.
Kasi ang pagputol nito, hindi basta-basta kasi malapit to sa bubong.
Oh.
Uh, kailangan magaling ang magputol. Uh, dahan-dahan, dahan-dahan.
Oh.
So, ipapuok lang may ha. Uh, so, mag, mag, kami lang ang magbayad.
Ah.
Magbayad tayo sa pag, ano, pagputol, ha?
Oh. Oh nya ang kaning lubi <laughs> asa ni tugpa ara?
Dili.
Dili po nga naman amon nagputol.
Aw, ano-ano mo.
Nang ito.
Mm, kanang gagmay-gagmayon na nila.
Ah.
Mao na ang ato ang kuan kanang expert nga kamao.
Ah.
Dili sa pwede putlon dito.
Abi ko pa dito sa largo balay.
<laughs> Mabusa ka. <laughs> Oo.
<laughs>
So, yan po eh maraming salamat talaga. Abangan niyo ang uh, salo-salo namin dito. Ay mga tingnan natin sa mga sunod na araw kung makaya natin kasi unahan pa namin ang mga gamit. Uh, again, maraming salamat uh, Ate Nida sa Ating Grace. Maraming salamat po.
Ate Nida, maraming salamat po.
Oo.
Kung hindi dahil sa inyo, Kuya, hindi kami magkaroon ng bahay na ganito kaganda at ganito kalaki.
Oo.
Ate Nida, kung hindi dahil sa iyo, hindi kami magkabahay. Salamat din sa inyo, Kuya Rene at Kuya Tata.
Oo. Walang anuman. So, yan po, kayo po ang napalad. Ang sa, sa dami pong na ano po nangailangan ng bahay, kayo po ang napalad ngayong uh, buwan. So, good luck ha.
Swerte gyud.
<laughs> Oo. Sige, ah uh, yan lang po muna ang update natin ngayon. Abangan nyo ang uh, sunod na update namin. Uh, mamili kami ng gamit, tapos mayroong salo-salo. Ha? Uh, sige.
<laughs> Excited na na.
<laughs> Excited na. Uh, uh.
Excited na si Barbie.
So yan po, ito po yung ano nila kita. Oh. Uh, wala na na, sira na dito eh. Uh. Ah mga, ay, dali ma, dadong, nandito na po yung, Nay, alis na Nay!
Ali Martin!
Nandito na po yung isang anak niya. Nandito na sila. So, kung sa may kasulti nimo nga, murag nindot ng jud kay nimong balay?
Ngay kong salamat sir nga among balay natarong nito may dako kay among balay, salamat in taon sir sa imong pagtabang sa pagtabang taon.
Oo. Oo. Sa sunod adlaw ha, ma natay salo-salo.
Oo.
Ma, ma mamalit sa mig mga gamit ninyo.
Mm.
Ha? Yung mga kapatid ni Marvin nandito na rin. So, kaya maglinis kayo ha. Linisan yung paligid. At saka maganda na to tingnan pag maputol na tong niyog dito sa harapan. Mag ano ka nang manglimpyo mo ha. Ang si, nana mo silhig daw, pa mo silhig. Magpalit niya mig silhig.
Naam to kanang tukog.
Oo.
Tukog.
Oh, tambok na to.
Tukog kanang diha sa kuan sa sulod.
Ah, kanang silig lanot.
Oh, danot.
Mm.
Salamat kay kuya kay gwapo na kay balay.
Salamat ka.
<laughs> Uh,
Ikaw Melvin.
Salamat kayo kuya nga nahimuan mi og balay. Dili na gid mi maulanan.
uh.
Nin- nindot na akong pagkatulog.
<laughs> Ako.
<laughs> Nindot tayo man diha na mo natulog. Kay kusog kay ulan.
Oh, mabasa man.
Ang lakas na ulan guys kahapon, kagabi siguro, kagabi. Malakas ba dito?
Oh.
Mauwan.
Oh, so hindi na kayo maulanan diyan.
Hindi na.
Oh, kay dire kusog kay mo agas dire no.
Ah, mamungko mi sir oy.
Oh, ninsulod ba diha kinsa mo tong ulan dito nga gamay nga gubaon kayo?
Ala.
<laughs>